Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit nanalo bilang senador si Imee Marcos, no? Kahit hindi po siya palaging nakapasok sa Magic 12. So, may mga dahilan po, no? Even though tapos na ang election, pero dito guys, may makukuha po tayong aral at leksyon, no? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers, visitors ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Tapos na po ang midterm election dito sa Pilipinas last May 12, 2025. Naproklamar na po ang nanalo. Isa po dito ang ating re-elect Senator Imee Marcos. Maraming ang nagtaka at hindi nag-expect na nakapasok sa Magic 12 at nanalo kasi hindi lumalabas ang kanyang pangalan sa survey. May mga dahilan po na dapat natin malaman at aral din ito sa mga aspiring politicians na hindi lahat na lumalabas sa survey ay naging totoo. Okay? So ano bang unang dahilan? Una-una guys, ang kanyang apelyido. Sa ngayon, ang ating Pangulo, mahal nating Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos, ang kapatid niya. So madaling matandaan. Ang apelyidong Marcos ay matunog at kilala sa buong bansa. Malaking bahagi ng populasyon ay buboto base sa kilalang pangalan. Yun po ang isang dahilan. Ikalawa guys, political machinery and suporta ng administrasyon. Marahil alam naman natin na tumutulong po siya sa mga Duterte at kumalas sa partido ng kanyang kapatid. Pero kahit paano guys, may suporta siya mula sa kasalukuyang administrasyon o may alyansa sa mga makapangyarihang partido. Malaki ang tsansa niyang manalo. Yun po, inendorso po siya ni VP Sara Duterte. Mayroon siyang akses sa malawak na kampanya, media and grassroots network. Yun po ang ikalawang dahilan kung bakit si Senator Imee Marcos ay nanalo. Ikatatlo guys, solidong Ilocano vote. Bilang Marcos, malaki ang suporta niya sa Ilocos Region at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Malaking bulto ng boto ang galing sa mga probinsyang loyal sa kanilang pamilya.
Ikaapat na dahilan, incumbent advantage. Yun nga ang sinabi ko kanina. Kasi current senator po siya, mas exposed po siya sa media at sa national television and social media. Bilang kasalukuyang senador, mayroon siyang visibility, proyekto, access sa media. Nakakatulong ito para mapanatili ang pangalan niya sa isipan ng mga botante. Ikalimang dahilan, online presence at pagbabago ng imahe. Aktibo siya sa social media na tumutulong para mapalapit sa kabataan. Mag-ingat sa pag-manage ng kanyang public image upang maiwasan ang negatibong isyu ng nakaraan. Yun po ang ikalimang dahilan. Ika-anim na dahilan, suporta sa Marcos Loyalist. Loyalists. Patuloy ang suporta ng mga Marcos Loyalists at kanilang mga descendants. Ang pagbalik sa kapangyarihan ng pamilyang Marcos ay muling nagbigay sigla sa kanilang mga taga-suporta. And then, ang ikapito po, ang last na dahilan, kakulangan ng matinding oposisyon. Kung malawak, malakas na katunggali or hati-hati ang boto sa oposisyon, mas madali siyang makapasok sa Magic 12. Yun po guys ang mga dahilan kung bakit si Senator Imee Marcos ay nanalo sa ngayong midterm election 2025. Ano bang aral na kuha natin dito? Kung ikaw ay isang politiko, dapat natin i-utilize ang social media. Katulad ko, gumagawa ako ng content. Siyempre, ang primary reason dito ay maka-income, no? Pero ito ay passion ko. So, frequent na pag-upload ko ng mga video, marami po ang makakakita, marami din mga kagalit, pero at least na-expose po ang aking personality sa inyo. May mga manonood talaga ng mga video. Kahit sabihin natin hindi ako maganda <laughs> sa pagsasalita ng Tagalog because it is not, no, my native tongue. My native tongue actually is Hiligaynon or Ilonggo kasi nandito po ako sa Bacolod City, Negros Occidental. But I'm trying my best, no, to deliver the content in Tagalog kasi ito po ang pinaka halos lahat nakakaalam magsalita ng Tagalog at English. So, yun, utilize the social media and then alam natin kung saan tayo pupwesto sa mga partido, mga connection, etc., no?
Kasi, at may pera ka, siyempre. Kung tatakbo ka bilang politiko at wala kang pera, most likely matatalo ka. Yun lang po guys, sana po may napulot po tayong aral at leksyon sa mga aspiring politicians or incumbent politicians kung ano talaga ang mga diskarte para manalo sa eleksyon. Please like, share, and huwag kalimutan po mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada. Paalam muna guys. Bye-bye.